Hello guys, magandang araw po sa inyong lahat at nandito po tayo ngayon sa Buntalan, Poblacion, Leon, Iloilo. At kung saan po ay dito tayo ngayon, tumitingin tayo sa plantation po ng kawayan, bamboo plantation. Maya-maya pa po yung start na ano natin na simba. Ayan, dito muna tayo, tingin muna tayo ng mga kawayan. Ito. Ang dami. Lawak po ng area po na ito, nasa almost 14 hectares. Dami pong kawayan na tanim. Nasa ano po sa bamboo ano. Sa bamboo farming wala po tayong lugi, mga kaibigan. Kung magtiga ano po, kahit 50 pesos lang yung isa ay malaki po yung kakitain. Sapagkat isang beses na po itanim ito, lifetime na po yung harvest. Kaya ito ngayong ano po, 2023, we need to create another source of income. Ito po ay nagkaroon tayo ng interest na pasukin po yung bamboo farming. Kasi sa Romblon po, ang presyo po ng medyo malaki-laki dito, yung class A ay nasa 150 pesos up to 200 pesos ang isa. Yung class B nasa mga ano po, 120 to 100 ang isang layon po nito. Kaya maraming salamat po sa inyong pagtitiwala. Ang pagtatanim naman po nito, pwede po ito. Ito yung mga sanga-sanga niya, pwede po ito itanim yung huwag masyadong magulang. At pwede rin po yung ano niya, may saha din po kasi ito, yung maliliit, medyo malaki-laki dito po ng kunti, yung tumutubo po niya sa puno, pwede po natin sahain, kunin, saka itanim. Kailangan po ay diligan natin, di kaya mas mainam magtanim po ay yung umuulan para siksik yung lupa at hindi po basta-basta malanta. Kaya maraming salamat po sa inyong lahat. At huwag po tayo mawalan ng pag-asa ngayong 2023. Kailangan po na maging madiskarte tayo. Sa bamboo farming, wala po tayong lugi, wala tayong talo. Sapagkat isang beses mo lang itanim, habang buhay ka na mag-harvest. Kaya maraming salamat po at pwede nyo pong sama po sa inyong bucket list yung the summer capital of Iloilo, yung Leon.
Kaya maraming salamat po sa inyong lahat at sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo para updated po kayo sa lahat ng mga videos pwede nyo pong ibahagi para mapanood din po ng iba at ma-inspire din po sila na pasukin ang farming. Kaya bago po tayo bago tayo pumasok na simbahan, ay kailangan po na buksan natin ating puso at ang ating isipan para po maano natin yung nais ng Panginoon na parating po ng mensahe. At ngayon po ay ito tayo na-inspire kasi lawak po talaga ng ano dito, bamboo plantation. Guys, dami tanim kawayan. Kaya wala tayong problema pag gawa tayong kulungan manok, pangbakod, gawa tayong mga kubo-kubo, wala pong problema. Saka makapagbenta po tayo, wala tayong gulay, pwede tayo kumuha ng labong. Kaya maraming salamat po sa inyong lahat. At huwag tayong mawala ng pag-asa, patuloy lang tayo sa buhay. Sapagkat sa farming ay wala pong talo. Kaya maraming salamat po sa inyong lahat. At ito po, bigyan ko po kayo ng tips. Ganito po mga kaibigan, pwede po natin ito sahain. Yung ganito. Pwede rin po niya itanim natin. Pwede rin po yung mga ano niya, yung mga sanga. Kailangan po ay hindi masagi pag bagong tanim para hindi po magalaw, hindi po mamatay. Kaya maraming salamat po sa inyong lahat at patuloy lang tayo sa buhay. Laban lang at laging dumepende sa pangako ng Diyos. Kaya maraming salamat at God bless po sa inyong lahat.